Alas dos na po ng hapon mga kalaki ng July twenty-nine, ito na po ang malupitan at matalagang inaabangan po natin pangmalakas sa ating four-digit lucky numbers. Uy, congratulations po sa Japan na panalo po natin. Hello po. At syempre po, ito na po. Kunin nyo na po sa Canada. one nine three five, Greece zero two seven one, Israel six two eight seven, Las Vegas nine five three one, Saudi two two three eight, Japan four two nine six, Italy six one seven zero, Germany three two eight eight, Korea five two three nine, Dubai one seven two five, Malaysia eight six nine nine, Taiwan one zero four eight, Thailand three four eight eight, Philippines five one two seven, India six two eight three, New Zealand seven one zero four, Australia three three one eight, Mexico nine zero two five, Texas five one three three, China four eight two zero, Singapore seven nine one five at Hong Kong five five four two. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga four-digit lucky numbers. Ano pang hihintayin nyo? Siyempre, pwede po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa national po mga kalaki. Kaya this time po mga kalaki, palitan mo na mga lucky numbers mo, hindi na, na nananalo. Ito na pong ipalit nyo. Claim it, mananalo tayo. Good luck!